Guys, good morning. So, dito muna tayo. Pumunta tayo dito. By the way guys, i-share ko sa inyo. No? Nung naalala niyo yung nag-vlog ako nito, merong uploaded na I think kagabi. Makita niyo sa ano, sa latest na video. <clears throat> 我有创一个长看。好，so <clears throat> yung iba sa inyo, minsan di ba, ay 捡蛇去汤咪。Actually, 这个有较大顶的啦，parang siguro halos 3倍的长啊。By the way siya, 这个是塑胶的，pero magandang plastic naman siya. Hard naman. Natural, syempre, pag binuksan nyo, may sira pa rin, no? So, 有的别顶吼，你看到我 Shopee、Lazada, minsan sa mall. Hindi ko ma-mention siguro, I mean, yung 168, di ba? Meron niya uli buhay 种的啦。种的也济款啦，吼。Kasi 你若有 Shopee、Lazada 看咧，你会看到，minsan 你这个规顶的笑去，啊，这个，parang itong pinakagulong niya. Pag press niya ganyan, no? Pag pinindot niyo sa sahig, 有火啦，tapos 有声pa。这顶是无啦，哦，pero 我先讲，你若彼款哦，会贵差不多，我看是2000、2500按呢价卡啦。了一个普通哦，门会开入，啊，ayan. Lapit natin konti kasi nag-aano yung background. So, ayan oh. Yung 2000几，pag binuksan nyo to, yung power window, walang kala nila. 这个无窗仔啦，哦，pero 你毋知上我看到，你知影咱上两试，lapit natin konti. Oh, 你若试咧，伊 power window 开落，然后伊椅子也是会插入这个，这 driver seat 会插入，哦。然后像你若试咧，爱有阮等咧，这个伊的 horn，OK。两个门样就是按呢，伊用窗仔，这窗仔吼，这门会开入，pero bukas niya manual lang, no? Siyempre. Tapos, yung power window niya, kikita nyo ba guys? Kasi parang nag-ano sa liwanag eh. Yung power window niya na ibababa. Doon sa 2,000 plus na worth na, okay? Then, semi-die cast siya. Tapos, katsihang, it's side mirror, oh, out it. Okay? So, yan yung difference. Isa, di ba? Side mirror. Then, yung upuan na adjust. Power window na mababa. So, tatlo na, di ba? Plus ito, pag pindot mo, may ilaw.
Di ba? So, 5. Tapos yung horn, 6. Then, isa pa, itong, sige, dito naman tayo sa gitna. Ito, makikita nyo, meron dalawang push. Ayan, no? Parang sliding. Once na ni-slide nyo, ayan. Saka siya nagbubukas sa pinto. Kabilaan siya. Okay. Dito sa tag 250, 200, no? Ayan. Dito sa 250, 200, manual. Pero yung ano, yung one, yung tag 2,000, meron siyang switch sa loob, alam ko. May pinipindot sila dun sa may driver side. Makukuha naman daw ng kamay. Chiu, ano yun, si imang ikagi hui, chitong hui. Okay, so yan yung difference. Ay, yan, isa pa, yung upuan, sarado natin isa. Yung upuan ay pintuan ay pintuan. Nabubuksan yun. Same, di ba? But, yung pinaka 最后这个椅子 eh, out nila eh. Out laki pala. Okay? Kasi hindi naman mapapala yan. Mapapunta dun sa loob. So, parang totoong-totoo siya. Then, at the same time, pull back siya. Ito kasi, parang hindi. Oh. Gaganon nyo. Ayun oh. Oh, saka hindi siya ganun ka-power. Okay. So, ayan, para may idea kayo, di ba? Then, I think yung haba niya halos sa petang la. Okay. Then, I think yung logo niya is hindi ito. Yung talagang Toyota. O yung isa yung Lexus type talaga. Pero worth it na rin para sa di pa ito, ang parang ng paalan to nabili ko eh. Or less than pa. May benta ng ago but for sure ganun din ang itsura nun. So maganda lang siya, pang kulay display lang, di ba? Pero kung talaga hinsu, di ba? Which is si buhay ka tiyak eh. So next time, i-ano natin, i-vlog natin. Para aware kayo kasi ni na nag-check kayo siya Shopee or Lazada online. Makita nyo sa front video, ang ganda, di ba? May demo siya, may video. Ya tiyak doon tsung he, jitong meng, tanga akala eh. Pero pag di na kilala ba? Parang half scam kayo. Hindi siya ganun ka totoo. Di ba? Ang galing talaga yung mga pa-attract lang. Pero pagdating nyo, di ba? Pero siyempre, isipin nyo, nung pa ako, nung ako, na ng ani chitong eh, di ba? Pero niya, dyan sa puto, nung pa ako, sisyak lang, di sa tayo no kay. Nuasyo.
Oh. So guys, din subscribe lang, comment lang kayo, panood ibang video. Kasi 我的 vlog 吼，毋是说孤单去佗物，抑是去云，抑是开摩托车，我逐项咧出物吼，就是我有点钟我就是阁创新的。Abangan nyo guys, meron pa ako i-upload, no? Kasi 这几日我较无闲，medyo not feeling well, nagkaroon kasi ako ng konting sugat. But need ko pa ilang days para magsara yung wound. Oh. Minor naman. Sugat lang sa paa. And later, medyo linisin ko na siya. So, ito guys, quick review lang. Okay? Ganda naman siya. Pang display lang talaga, pang collect. But ito, I think meron siyang horn. Mas meron siyang, tingnan natin. Tingnan ko, meron siyang ano, stopper. Ay, ko lang napansin. But, ayun. Ah, maandar pala siya. May power na siya, pero hindi ganun ka-power. Inalis ko yung ano, stopper niya. Pinindot mo, yung sound. But I think hindi siya andar. Kailangan mo i-pull back. Okay? So, yan guys, para may idea kayo. Okay? 欢迎买啥物，就我讲我会帮大创 vlog 给去哈。Okay, ito siya guys. Don't forget to subscribe.